Kita nyo mga kabunyog? O ngayon, anong ginawa nila? Niratsyada nila, ipinasa nila sa Kamara. Tapos nung bandang huli, gusto nilang i-revise kasi marami daw dapat isaayos pa. O kita nyo?
Attorney Ricky Tomotorgo, nagtataguyod ng katotohanan, nakikipaglaban para sa bayan.
Sabi ni Salceda, mayroon na raw silang linagay na mga changes pa, mga pagbabago daw sa Maharlika Fund. So yun ang pag-usapan natin mga kabunyog. Ano naman kaya ang, pinu- ang naisipan nilang pagbabago? At bakit naobliga silang baguhin? May nakausap na sila sa mga senador. Ang gusto ng mga senador, baguhin yung bersyon ng House bago sila gumawa sa Senado ng sariling bersyon para hindi masyadong malayo, kinakailangan yung bersyon ng Kongreso ayusin. Ang isang crucial na issue, yung saan kukunin ang pondo ng Maharlika Fund. Kaya mga kabunyog, itong mga iniisip nila Salceda, ibebenta nito ang, ang bayan. Hmm? Saan ka nakakita? Para mahikayat mo yung investors, ha? Foreign at saka local na mag-invest. Isi-securitize ng gobyerno, sisiguraduhin ng gobyerno na yung investment ng private ay hindi malulugi. Magko-commit ang gobyerno. Anong, anong commitment ng gobyerno dyan? Yung ating mga assets, yung yaman ng bayan ang nakakomit.
Attorney Ricky Tomotorgo, nagtataguyod ng katotohanan, nakikipaglaban para sa bayan.
Ang pinakamalaking pagpapakatuta ng mga kongresista kay Marcos sa issue ng Maharlika Investment Fund, yung pinilit nila, kahit kumukontra ang marami, kahit talagang sa totoo lang hindi pa talaga hinog at marami pang dapat ipolish, kinisin, talagang pinilit nila Salceda at nila Quimbo na ilusot sa Kamara yung Maharlika Investment Fund. O yan. Ano mga kabunyog? Wala. Uh, maraming kumukontra noon. Maraming kumukontra. Ang pakiusap ng marami, huwag madaliin. Talagang talakayin. Kumbaga, magkaroon muna ng mga consultations kaugnay dyan sa Maharlika Investment Fund na yan. Ang problema, talagang nagpakatuta sila Salceda at Quimbo. Yun, uh, sinagasa, itinodo, niratsyada sa Kamara. O ngayon, pinili talaga nila, nila Salceda na mailusot yan sa Kamara bago mag-break noong Christmas at New Year. O, na-accomplish ba nila? Oo. Oo. Kasi sinertify yan ni Marcos Junior na uh, ano yan? Anong tawag dyan? Anong, anong certification ba ni Marcos na in-issue? Para mapabilisan yan. Mapabilis. Parang ano, uh, priority niya yan. Priority niya. Kaya kailangang ilusot. Uh, sinertifyan yan. Urgent. Yan. Sinertifyan na urgent. Yun. Kaya nakalusot yan. So natapos na ngayon sa Kamara. Nakalusot na. Ngayon, in-interview si Salceda nung isang araw, napanood ko, ang sabi niya ni Salceda sa in-interview ni Karen Davila, panoorin niyo mga kabunyog, Ang sabi ni Salceda, pagkatapos daw ng Christmas break, ay, nung panahon daw ng Christmas break, kinausap daw sila, malamang ang kumausap sa kanila si Speaker Romualdez, si Martin Romualdez. Kinausap daw siya, tatlo daw sila katao, malamang kasama din dun si Quimbo, ayusin daw uli yung Maharlika Investment Fund. Kasi mag, kailangan daw ng mga revisions dun sa ipinasa ng Kamara. O tingnan nyo mga kabunyog, tingnan nyo, inamin ni Salceda na pagkatapos na maipasa sa Kamara at nung panahon ng Christmas at uh, New Year break, sila ay inatasan ng pamunuan ng Kamara, sila, tatlo daw sila eh, na mag-draft ng revised version ng Maharlika. Kita nyo yung mga gawa-gawa ng mga kongresistang ito? Ha? Sinasabihan ng huwag madaliin kasi kailangan munang ipolish yan, plantsahin muna, pag-aralan pa talaga, mag-conduct muna ng consultations, hindi nila ginawa. Anong ginawa nila? Niratsada nila, ipinasa nila sa Kamara. Tapos nung bandang uli, gusto nilang i-revise kasi marami daw dapat isaayos pa. O, kita nyo? Kita nyo mga kabunyog? O ngayon, sabi ni Salceda, mayroon na raw silang linagay na mga changes pa, mga pagbabago daw sa Maharlika Fund. So yun ang pag-usapan natin mga kabunyog. Ano naman kaya ang, pinup ang naisipan nilang pagbabago? At bakit naobliga silang baguhin? Alam nyo kung anong pagbabago? Ay, inamin mismo ni Salceda na medyo mahihirapan sa Senado na makalusot yung bersyon ng House. Mahihirapang makalusot sa Senado yung bersyon ng House. Sa katunayan, hindi ganon kainteresado ang Senado na paspasan, pabilisin ang Maharlika, Maharlika Investment Fund. Kaya ang gusto nila Salceda, may nakausap na sila sa mga senador, ang gusto ng mga senador, baguhin yung bersyon ng House bago sila gumawa sa Senado ng sariling bersyon para hindi masyadong malayo, kinakailangan yung bersyon ng Kongreso ayusin. Ang isang crucial na issue, yung saan kukunin ang pondo ng Maharlika Fund. Naalala nyo naman na nung una ang, ang gusto nila niyan, kunin yung pensyon, na, no? Kunin yung pera ng S S S at G S I S. Ay doon, maraming umalma. Maraming umalma. Ah? Tala, at saka unconstitutional yon. Pinaliwanag ni retired Senior Associate Justice Carpio na unconstitutional yon. Na ang pera ng S S S at G S I S ay pera na hindi pang gobyerno, hindi sa gobyernong pera yan. Interest lang yan, parang pinagkakatiwala sa gobyerno pero hindi nila pwedeng galawin yan sa kung saan man nila gustong gamitin. Kasi ang purpose ng S S S at G S I S funds para yan sa mga miyembro. Ha? Contribution siya ng miyembro, hindi yan pera ng gobyerno. So, pag ginamit yan sa ibang bagay, ah, other than sa pakinabang ng mga miyembro, ah, ano yan, unconstitutional yan. So, mukhang naliwanagan sila doon na i-questionin ang constitutionality ng batas na yan pag ginamit yung S S S at G S I S funds, at saka talagang galit ang mga tao na gagamitin yung S S S at G S I S funds. Kaya inatras nila yan. Inalis nila doon sa Maharlika Fund yung ano, S S S at G S I S. Oh. Ang isa pang malaking issue nung una na uh, bakit ang presidente ang chairman of the board ng Maharlika Investment Fund? Ay pag presidente yan, ay politika yan. So ibig sabihin pwedeng magamit yan sa korupsyon. So pinagbigyan na naman nila yan. Inalis na naman nila yung presidente. Ang ginawa na namang chairman ng board ng Maharlika Corporation ay yung Secretary of Finance. So ang paniwala nila, uh, yung mga pagbabago nila na yon, inalis ang G S I S at S S S, hindi na presidente ang chairman of the board ng Maharlika Fund Corporation. So yun, niratsyada nila, linusot na ngayon sa Kamara. Ang problema, kahit na ilusot na sa Kamara, nitong break nga ng Pasko at New Year, sabi mismo ni Salceda, inorderan sila ng pamunuan ng Kamara na i-revise uli. Bakit kailangan i-revise uli? Kasi o, ano eh, nagsabi na ang Senado, hindi makakalusot sa Senado yung ganong version. Kaya, kaya ganon mga kabunyog. So, ano ang pinopropose na naman ngayon nila Salceda? Ano ba kasi yung mga mabibigat na issue na nire-raise daw ng Senado? Ang una daw, ang sabi ng Senado, ah, ito yung kwento ni Salceda. Ang sabi daw ng Senado, kailangan ang pondo galing sa surplus funds. Galing sa surplus na pondo. Pagka hindi galing sa surplus funds, hindi lulusot sa Senado yan. Parang ano ah, ah ganun yung ano, ganun yung. So, so ang ginawa nila Salceda, at pangalawa pa palang issue, huwag gagamitin ang pera ng B S P, yung dividends ng Bangko Sentral, huwag gagamitin. So yun, yun yung mga issue, ano, dapat surplus funds ang gamitin. Pangalawa, dapat huwag gamitin ang B S P. At pangatlo, dapat mas more ito sa private kaysa sa gobyerno na uh, itong Maharlika Investment Fund, dapat mas ang nature nito private ang karamihan ng mag-invest. Dapat mas ang gobyerno, ano lang dito, minority, bagamat ang gobyerno yung nag-aano dito, yung magga-guide kung paano ito gagawin, pero yung magpapatakbo nito private. O, yun, mga ganon. So ito na ngayon yung sinasabi ni Salceda ng mga changes o mga pagbabago na siningit daw nila. Kaya ang ginawa pala nila Salceda, noong panahon ng bakasyon, nag-session, nag-ano sila, meeting. Pin, ni-revise nila, marami silang ni-revise. Ang unang revision na, ulitin ko mga kabunyog. Ang unang revision, ah, hindi na raw gagamitin yung B S P funds. Ano? Pangalawa, ang gagamitin na lang ay mga surplus funds, katulad ng P- pondo ng P D I C, mga ganon.
Pangatlo, mas private sector na ang mangunguna dito. Ang investment ng private sector na ang mangunguna dito, hindi na government. Okay, yun yung pangatlo. So, ang inaasahan nila dito sa mga revisions na to o mga pagbabagong ito na ginawa nila sa proposed na Maharlika Investment Fund Bill ng Kamara ay magiging magaan na ito sa, sa Senado at susuportahan na ito at mailulusot na. At hindi na ito masyadong kukontrahin ng mga tao. Yun ang paliwanag ni Salceda. So ngayon, anong ibig sabihin niyan, mga kabunyog? Ang ibig sabihin niyan, inamin ni Salceda na masyado nilang minadali. Bakit kasi nila minamadali? Di ba? O, tingnan nyo, noon pa tayo nagsasabi ha, kahit sa mga talakayan natin dito, sinasabi natin, huwag madaliin ang Kamara. Sabi nga ni Brad Idol, inaapura nila tapos magpabago-bago. O yan. Kaya ito mga kabunyog, narinig ko yung, napanood ko yung interview sa kanya ni Karen Davila, pinapaliwanag niya. Sabi niya, Karen, sana naman hindi na nila kukontrahin ito at sana sa Senado lulusot na ito kasi ang dami na kaming pagbabagong ginawa. O sa pinagmamalaki niya, una, yung, gust, yung mga ayaw na gamitin yung pondo ng B S P, sinunod na namin yan. O, sabi ni Salceda. Sabi pa ni Salceda, yung sabi gamitin yung surplus, yung surpluses ang gamitin. O yun, ginawa na daw nila yon, surpluses na. Pangatlo daw, dapat uh, private-led ito, private sector-led. Hindi daw dapat gobyerno ang ano dito kasi pagka gobyerno, nalulugi, o nakukurakot. O, sinunod na daw nila yan. O ngayon, ang sabi nga ni ano, ang sabi nga ni Salceda, ito daw administrasyon ni Marcos Junior, pinagmalaki pa ni Salceda, mas ano pa daw to, dilawan pa daw ito kaysa kay PNoy. Bakit daw mas dilawan pa kaysa kay PNoy si Marcos Junior? Ha? Kasi daw, pag sinabi daw ng tao na ito, ito, baguhin to, ito yung mas maganda, sinusunod daw ni Marcos Junior Kaya tingnan daw yung Maharlika Investment Fund. Marami na daw na bago sa konsepto niyan. O, mga kabunyog, anong masasabi natin? Yabang naman ni Salceda. <laughs> Ha? Huwag mo nga kaming lokohin, Salceda. Unang-una kasi, di ba dapat ang proseso ng paggawa ng batas, mag-conduct ka muna ng mga consultations, di ba? So yung mga ganyan na mga pagbabago, dapat na dapat yan bago pininalize ng Kongreso yung pag, ipapasa nila sa Kamara na version, dapat muna nag-conduct muna ng mga hearings, nag-conduct muna, hindi minadali. Talagang inalam yung sentimento ng mga tao kung ano. Oh, di ba? Hindi, binilisan talaga nila eh. Tapos ngayon, sa kanila babaguhin. Saan ka nakakita? Nailas, nailusot na sa Kamara ha? Nailusot na. Dapat ano na yan, may bersyon na yung House. Ngayon, anong ginawa ng Kamara? Binago pa rin. Sa bandang huli, Sinunod din nila yung ano natin. Bakit? Kasi kahit sa Senado, sabi ng Senado, hindi namin ilulusot yan. Naramdaman yon nila Salceda na wala, hindi makakakuha ng ganun kalakas na suporta sa Senado. So, ang ginawa nila, binago. Ngayon, ano bang tamang stand dyan? Susuportahan na ba natin ang Maharlika? Kung ako po ang tatanungin nyo, kahit paanong pagbabagong gawin dyan ni Salceda, ano, tayo, pareho tayo nung pananaw ng uh, mga ekonomista tulad nila Solita Monsod, tulad nila ng reti- ni retired Senior Associate Justice Carpio, uh, sino pa bang mga in-interview, si Diwag, si Gunugundo, uh, si J C Punong Bayan, si Sonny Africa, mga magagaling na ekonomista yan. Naniniwala ako na tama yung kanilang pananaw. Anong sabi nila? Ang pinakaproblema mismo, yung konsepto ng Maharlika Investment Fund. Kaya kahit pabaguhin mo yan, ano pa man pagbabagong gawin dyan, mga ano lang yan, para lang pabanguhin, pagandahin, pero sa totoo, sa kaibuturan yan, parang ano yan eh, sa panlabas papagandahin mo, pero yung mismong loob niyan, bulok. Kasi yun mismong konsepto ng Maharlika Investment Fund, ang may problema. <laughs> Yun mismong konsepto. Bakit? Tulad ng sinabi ko na sa marami kong talakayan. Ang konsepto ng Norway, bakit sila nagkaroon ng investment fund, wealth fund na tinatawag? Nung na-develop nila yung petroleum, ano nila, may, may natuklasan silang malaking source ng petroleum. Malaking pera yon ng Norway. Ayaw nila itong masayang, ayaw nila itong mawaldas. So nag-create sila ng wealth fund para yung nakukuha doon na yaman mula doon sa na-discover nilang wealth, ano, petroleum, kaysa sa masayang ito, mawaldas, madaling maubos ang pera eh. In-invest nila. So nag-create sila ng Sovereign Wealth Fund. O, yan yung ano, yung Norway. Ganon din yung ibang mga bansa, mayroon silang mga wealth, yaman, ayaw nila itong mawaldas o masayang, kaya ang ginagamit nila, nagki-create sila ng mga wealth funds. O, yun, yung sovereign wealth funds na sinasabi. So ganun ang konsepto. Pwede ba tayo mag-create ng wealth fund? Pwede. Alam nyo kung saan? Unang-una yung Malampaya, sa kayang West Philippine Sea. Marami tayo diyang resources. Mayaman yan sa natural gas. I-develop natin yan. I-explore, i-develop, i-utilize. Yung yaman na makukuha natin dyan, yan ang i-invest natin sa wealth fund. Sa sovereign wealth fund. Yun yung tamang konsepto niyan eh. Yun yung tamang konsepto. Napakarami nating natural resources. Yung natural resources natin, i-develop natin, at yung nakukuha natin dyan sa natural resources natin na yan, gamitin natin sa sovereign wealth fund natin. Yun ang tamang konsepto niyan.
Ang problema, hindi naman tayo nagde-develop ng natural resources natin, mga kabunyog. Yan ang unang problema. <laughs> Hindi natin pinapahalagahan ang natural resources ng Pilipinas. Oh, bakit? Tingnan nyo yung, yung nidiscuss ko nung isang araw. Ang yaman-yaman natin sa nickel. Pangalawa tayo sa nickel sa mundo. Yung nickel ng Zambales, sinong nanginginabang? Yung Yenglong, Chinese. Oh, di ba? Napanood nyo yung diniscuss ko yan? Na nadadawit nga yung pangalan ni First Lady Liza Araneta Marcos. Kasi uh, nung una, nag-issue ng cease and desist order, pinatigil yung Yenglong, Chinese mining company, nag, nagmimina ng nickel sa Zambales. Dahil maraming mga violations, walang E C C, Environmental Compliance Certificate, pinatigil. October uh, six, twenty twenty-two yung order. Oh, ang problema, linakad sa Malacanang para baliktarin yung unang order ng D E N R na pinatitigil ang pagmimina nitong Yenglong, itong Chinese mining company na nagmimina ng nickel. Nag-issue ngayon ng transport permit ang D E N R Region three. O, naibiyahe na ngayon ng uh, Yenglong yung mga nakaimbak nilang nickel, ano, yung uh, nickel laterite, ano, uh, ang halaga yata two hundred fifty million yung isang shipment na yon, two hundred fifty million pesos, mga kabunyog. Nga ibig sabihin, sinong nanginginabang ng natural resources natin? Intsik, dayuhan. O, yung Malampaya, sino ang nagdevelop ng Malampaya? Chevron. O, ang Chevron, Amerikanong may-ari niyan. Kalte, ano, saka Shell, saka Shell. O, ang Shell naman, British at saka Dutch yan. Royal Dutch Shell yan eh. So, ibig sabihin, yung mga dayuhan, buti pa sila nangangapital para i-develop ang ating mga natural resources. Bawal nga yan sa Constitution, di ba? Question na yan. Kung yung ang exploration bawal, oh, ito pang mga development ng mga natural resources natin na mga foreigners ang magde-develop, hindi sana dapat eh. Ha? Sa totoo lang, may pera ba ang gobyerno? May pera ba ang bansa para mag-develop ng sarili nating natural resources tulad ng Malampaya na yan? Tulad ng West Philippine Sea, mayaman yan sa natural gas. Mayroon. Kaya lang, saan napupunta ang pera ng gobyerno? Yan. Confidential at Intelligence Fund, saka L C A C, di ba? Yan. <laughs> Yun ang problema ng Pilipinas eh. Kung yung pera ng Pilipinas, ini-invest dyan para i-explore, i-develop, i-utilize. Halimbawa, yung mayaman na yan sa natural gas na area ng West Philippine Sea, yan yung i-explore, i-develop, i-utilize. Ngayon, yayaman ang Pilipinas para hindi maubos yung perang makukuha, i-invest sa Sovereign Wealth Fund. Yun ang tamang konsepto ng Sovereign Wealth Fund. Itong mga ginagawa nila Salceda, hindi ito ang Sovereign Wealth Fund na tama. Kaya mismong ang konsepto ng Sovereign Wealth Fund ng Pilipinas ang may problema. Kaya kahit ano pang gawin nila Salceda na mga pagsasaayos kanya niyan, isasaayos, uh, i-revise, wala yan. Tulad ngayon, Ang hin- isang hindi maganda doon sa sinabi ni Salceda, alam niyo kung ano mga kabunyog? Private sector na ngayon ang pinakamalaking investment dito sa pinopropose nilang Maharlika Investment Fund. O ngayon, tama ba yon? Okay ba yon? Okay yon. Okay, okay. Private sector daw ang magkakapital. Ha? Yun sigurong pito, yun sigurong pitong mga business tycoons na sinama sa Davos, Switzerland. Sila Aboitiz, sila Ayala, sila Razon, sila Gokongwei, sila C, ano, sila Ramon Ang. Yun siguro yung mga mag-i-invest dyan. Ngayon, pati foreign investors pwede na rin mag-invest dyan sa Maharlika Investment Fund. Kasi, ano na siya, I I P O na. Initial Public Offering. Kumbaga, ipa-publicly listed company na siya. Hindi na po siya government-owned and controlled corporation. Kasi, kung majority ng shares dyan ay sa gobyerno, government-owned and controlled corporation yan. Ang sabi ni Salceda, minority na lang. O sabihin natin forty percent ang gobyerno. Kung forty percent ang gobyerno, majority ay private, ano na yan? Uh, hindi na po siya uh, government-owned and controlled corporation. Pwede na siya sa publicly listed company. Ngayon, pag publicly listed company na yan, pwede nang mag-invest. Ang publiko, ang private, pwede na. Pati foreigners, pwede na. Kaya ang mangyayari sa Maharlika, ang pinakamalaki ng investment, private. O ngayon, ano ang hindi maganda sa pinaliwanag ni Salceda? Ang sabi ni Salceda, para ma-encourage ang mga investors, local o foreign, na mag-invest sa Maharlika Fund. Alam niyo kung ano, mga kabunyog? O ito ha, pakinggan niyo to. Alam niyo kung ano? Ang sabi ni Salceda, isi-securitize. Ang ibig sabihin pong isi-securitize, isi-secure, sisigurado, uh, bibigyan ng kasiguruhan. Kumbaga gagarantiyahan. O yun, yun ang mga termino. Pero ang ginamit na termino ni Sal- Salceda, isi-securitize. Ibig sabihin, magkakaroon ng securitization ng mga i-invest ng mga pribado. Ibig sabihin, kung si Razon, kung si Aboitiz, kung si Ramon Ang ay mag-i-invest sa Maharlika Investment Fund, ganun din yung mga foreign investors mag-i-invest. Assured sila na hindi malulugi. Kasi kung malulugi, sasagutin ng gobyerno ang kalugihan. Yun yung ibig sabihin ng securitization. Ay di ang ganda. Ang ganda mga kabunyog. Papaboran itong mga ano, mga private investors. Saan ka nakakita? Pwede ba yon? Mag-i-invest ang private sector? Ah, negosyo yan, investment yan. Ang investment pwedeng malugi, pwedeng kumita. Pero dito, talagang siguradong kikita kasi nga, ikinumit yung pera ng gobyerno, yung ating mga assets para ipambayad sa kanila kung malugi ang Maharlika. O di ba ang tinding gagawin yan? Nakuha nyo ba mga kabunyog? Nakuha nyo yung ine-explain ni Salceda, securitization.
Sisiguraduhin, isi-secure. So ang ibig sabihin niyan, isi-securitize yung investments ng private sector, yung mga local na malalaking negosyante, siguro yung mga sumama sa Davos, na encourage na yon, pinakiusapan na na mag-invest. Doon siguro nila binuo yan eh. O ikaw, Ayala, ilan ang investment mo sa Maharlika Investment Fund? Ikaw, Aboitiz. Ikaw, Ramon Ang. Doon siguro nila pinag-usapan yan. Kaya habang pinapakinggan ko yung pinapaliwanag ni Salceda na private na ang mag-i-invest ng malaki, ang gobyerno mga forty percent na lang. At dahil private na ang malaki, hindi na ito G O C C, pwede na itong i-publicly listed or ano, uh, i-publicly, uh, pwede na sa public listing ito, pwede ng I P O. So pwede na siya sa stock exchange. So pwede na diyan bumili ng, ng shares ang mga private, pati foreign investors, pwede nang bumili ng shares. Oh, so ang mangyayari sa kanya, marami na ngayon mag-i-invest diyan. At para ma-encourage yung mga foreign investors na local at dayuhan na mag-invest, mayroong securitization. Securitization. Isisiguro uh, na hindi malulugi. Kung malugi, sasagutin ng gobyerno. O yan. <laughs> Matindi, ano? Ano ba itong nangyayari sa bansa natin, mga kabunyog? Kaya, ang gagawin dito, ang mangyayari dito, alam nyo kung anong mangyayari? Crony capitalism. Balik tayo sa crony capitalism. Yung mga cronies, sabi ni Bitilisbo, painumin nga ng gatas na masarap si Salceda para tumino si Paru-Paro G. O, sabi ni Neil Ramos, ay attorney, at hindi ba alam ng mga foreign investors ang Pharmally to Philhealth, to Malampaya? Oo, oo nga eh. <laughs> Sabi ni Neil Ramos, hello attorney, even under B B M, wala man initial goodwill uh, like with unpaid two hundred three billion pesos Marcos tax. Yan. Oo nga eh. Kaya ano ito mga kabunyog? Ano? Kailangan tuloy-tuloy tayo sa pag-discuss nitong ano, Maharlika Investment Fund. Kasi pinapaniwala tayo nila Salceda eh. O, ang sabi ni Salceda, ano na to? Magaling na to, maganda na to, mas dilawan na to kaysa kay Pinoy. <laughs> Ito daw programa na to, mas dilawan pa daw kay Pinoy. Ang yabang naman ni Salceda. Kaya mga kabunyog, itong mga iniisip nila Salceda, ibebenta nito ang, ang bayan. Hmm? Saan ka nakakita? Para mahikayat mo yung investors, ha? Foreign at saka local na mag-invest. Isi-securitize ng gobyerno, sisiguraduhin ng gobyerno na yung investment ng private ay hindi malulugi. Magko-commit ang gobyerno. Anong, anong commitment ng gobyerno dyan? Yung ating mga assets, yung yaman ng bayan ang nakakomit. Kung ganyan, ang ganda mag-invest dyan. Di ba? Saan ka nakakita niyan? Walang lugihan. Yan po mga kabunyog. Kaya pinapaliwanag ko to kasi nung pinapakinggan ko yung mga sinabi ni Salceda, pinagmamalaki niya na ano na raw ito, maganda na raw itong bersyon nila. Maganda na raw itong bersyon. Balikan natin mga kabunyog, ang pinapaliwanag ko, ang maganda sanang konsepto talaga ng Maharlika, ng investment fund, I-develop natin ang mga natural resources natin tulad ng sa West Philippine Sea. Yung ano dyan, yung gas, yung natural gas. Gamitin ang pera ng gobyerno. Total, napakaraming pera ng gobyerno. O, yung L C A C lang, ten billion. Yung Confidential Intelligence Funds ni Marcos, four point five billion. Kay Sara Duterte, la, kung ilang milyon yan. Lahat-lahat yan, mga nine point five billion sa confidential at intelligence funds. Yung mga pondo na yan, gamitin na yan, i-develop na yung natural gas natin sa West Philippine Sea. Huwag nang intindihin yung China. Bahala sila sa buhay nila, di ba? I-develop natin yung atin. Hindi naman natin kiniklaim yung hindi atin. Yung atin, atin. Oh. Yun yung ano, i-develop na natin yan. Hindi kailangan ng mga joint-joint. Sarili natin. Pag na-develop yan at uh, nakakuha tayo dyan ng malaking resources, para hindi mawaldas yung resources na makuha dyan, yun ang i-invest sa Sovereign Wealth Fund. O yan, ganyan. Pero kung itong mga sinasabi nila Salceda, wala. Kahit pa anong gawing mga revision, revision umano, ano lang yan. Sugar coating na lang yan. Ang loob niyan, bulok. Okay, so sige mga kabunyog, mga kababayan, ito po ang ating talakayan tungkol po sa sinasabing mga pagbabago sa Maharlika Fund. Sana po nakatulong ang aking talakayan para ma-update po kayo sa mga maiinit na issue at kaganapan sa ating bayan. Dito po sa Attorney Ricky Tomotorgo, tayo po'y laging nagtatalakay ng mga issue na nag-a-update tayo uh, para masubaybayan natin. Hindi tayo napapaniwala sa mga panlilinlang at uh, kasinungalingan. Tulad niyang sinasabi ni Salceda, tulad niyang sinasabi ni Lakimbo. O, akala mo naman pinaganda na talaga yung Maharlika Fund. Hindi. Kasi kahit anong gawin nila dyan sa Maharlika Fund na yan, ang problema niyan nasa kaibuturan. Yun mismong konsepto nila ng Maharlika Fund, yan ang may problema. Hindi naman yung mga content, mga nilalaman nito. Hindi. Hindi talaga napapanahon, mali ang timing at hindi tama ang konsepto ng Maharlika Fund na pinopropose nila. Kaya kahit ano pang sabihin nilang may pagbabago na, may revisions na, huwag po tayong maniniwala dyan. Katulad po ng pinaniwala ko. Para po hindi rin mapaniwala dyan ang ating mga kababayan, tulungan nyo ako, ipalaganap nyo po itong aking naging talakayan ngayon dito sa Magandang Araw, Pilipinas at Mundo para maunawaan din po ng mga kababayan natin. Dahil naniniwala po tayo, tanging ang mamamayang mulat sa katotohanan ang hindi mapapaniwala sa mga fake news at kasinungalingan. Mabuhay po tayo mga kabunyog, mabuhay po tayo mga kabunyog.
Bunyog, Bunyog, halika na kasama ka. Bunyog, Kapag buklod ay may pag-asa, Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.